Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now ten thousand four hundred seventy-seven subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. At saka malapit na po tayo sa ating twenty thousand subscribers milestone. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, pag-usapan po natin dyan ay, uh, pag-usapan po natin today ay uh, dyan po dyan sa lungsod ng Maynila, no? So, Mayora Honey Lacuna, binunyag lahat ng proyekto dyan sa Maynila. Must watch! Okay, sige pa, ha? Umpisahan po natin. Ha? Unti-untiin po natin ang sinasabi ni Mayora Honey Lacuna, proyekto dyan sa Maynila, inisa-isa ni Mayora Honey, Mayora Honey Lacuna. Ano nga ba itong mga ito? At ano kaya magiging reaksyon ni Yorme Isko Moreno? Dahil nga naman, <coughs> laging sinasabi ni Yorme Isko Moreno na ating kandidato dyan sa lungsod ng Maynila na marami siyang resibo. At totoo naman po yun, eh, no? Pero syempre, in fairness naman po kay Mayora Honey Lacuna, ha, itignan po natin ang kanyang mga proyekto dyan sa lungsod ng Maynila. Ha, inilatag na ni Manila Mayora Honey Lacuna ang mga programa at proyektong kanyang naisip katuparan sa loob ng tatlong taong bilang alkalde. Nako po, payabangan na ba ito? Oh? Kasabay ito ng pagsang-ayon ng alkalde na ibatay na lang daw sa mga nagawa sa panahon ng panunungkulan ang gagawing pangangampanya ng mga kandidato ng lungsod ng Maynila. Kasama na dyan po, dyan si Mayora Honey Lacuna. Sinasabi po ni Mayora Honey Lacuna sa infrastruktura, binanggit ni Mayora Honey Lacuna ang konstruksyon ng Kalinga dyan sa Maynila Center, no? Pharmacy Warehouse, bagong gusali ng Guerrero sa Aurora A. Quezon Elementary School, bagong gusali dyan sa V. Mapa High School, rehabilitasyon ng Lagusnilad Underpass. Eh, teka lang ha, wait lang po. Di po ba Lagusnilad Underpass? Ay, oo, tama po, no? Tama, tama. Sa kanya po yan. Yung ano, Lagusnilad Underpass, tama po. Pero yung ano po, yung, yung, ay, pero alam ko yung Lagusnilad Underpass eh, kay Mayor, kay Yorme Isko Moreno ah. Kayo po magsabi niyan mga kababayan ko kung kanino pong project yan, Lagusnilad Underpass. Pero yung ano po, yung, yung daan mismo, yan, alam ko po kay ano po yan, Mayora Honey Lacuna. Construction po ng Isabelo de los Reyes Elementary School, Emilio Jacinto Elementary School, Animal Shelter Clinic at Pet Cemetery and Crematorium. Talaga ba? May, meron pa bang ano? May libingan pa ba pati mga mga aso't pusa na yan? Ay, nako!
Nag-iiba na nga po ang panahon ngayon sa panahon ngayon. Sa hanay ng kalusugan, itinatag ng alkalde ang gobernador, Gobernador Benjamin T. Romualdez Center. Oops, teka lang ha. Oh, bakit po ginagamit ang Romualdez? Yan po ang sinasabi ko, no? Just sa first district, dapat po Manny Lopez ang ating iboto dyan. Dahil nga po, ah, tila bagang ginagamit ng mga Romualdez, no, di umano ang lokal na politiko para isulong ang kanilang mga programa. Hmm, bakit? Ang, da, ang Gobernador Benjamin T. Romualdez ba ay may kaugnayan dyan sa lungsod ng Maynila? Hindi ko po alam. Yan. Santa Ana Hospital Blood Bank, Manila Mental Health Center, libreng dialysis sa Gat Andres, Santa Ana, Gat Andres, Santa Ana Hospital at Ospital ng Maynila. Pagkakaroon ng Human Milk Bank, pasteurized sa Justice Jose Abad Santos General Hospital, pagtatag ng Gat Andres Emergency Room and Infectious Ward, mga bagong sasakyan para sa lahat ng dialysis sa Ospital ng Lungsod ng Maynila, pagtatag ng Passion Dialysis Center, konstruksyon ng Aurora Quezon Health Center, Tayabas Health Center, Pedro Gil Health Center, San Sebastian Health Center, at Public Health Laboratory. O, tel- wait lang po ha. But bakit po panay kaugnay sa health center ang mga nababanggit, no? Wala pong mga kalinisan sa mga parke, no? Ibig pong sabihin, prevention side, no? Pwedeng walk, um, walking path center, no? Mga parke, mga exercise center, ah, ah yung mga ano po, no? Yung mga gatas ng mga senior and C, mga ganun po ba? Sana may mga proyekto na more on prevention side, no? O may nakalagay no smoking policy, no? Yung mga smoking center malayong malayo, ah, yung talagang inaano po ang Roxas Boulevard, pinapalawak, yung mga jogging center na yan. Sana po ganon. Ha? Ipinagmamalaki rin ng alkalde ang pagtataas ng one thousand mula sa five hundred na buwan ng allowance sa mga senior citizens. Kung totoo po ito ay mabuhay ka, Mayora Honey Lacuna. Abuloy na three thousand sa bawat benepisyo. Sana po walang ganyan, no? Ibig sabihin, more prevention, palakasin ng mga senior citizens, no? Ang mga kabataan, no? Talagang ina, iniinganyo na mag-exercise, no? Kumain ng tama, no? Magtanim gulayan sa mga parke, mga gulayan sa barangay, no? Yung mga ganong bagay, no? Uh, yung mga uh, yung kanin, no? Pa ano na natin, no? Talagang healthy environment ang ating i-promote, mga kababayan ko, no? Imbis na sumakay, maglakad na, no? Imbis na sumakay na sasakyan, mag magbisikleta na. Yung mga basura ay hakutin ng maayos, na bigyan ng mga gatas yan, no? Yung mga cake na yan, bawasan na yan, ah, mga kanin, mga ganong bagay, no?
Tulong pinansyal sa may mga sakit. O, sana wala nang ganon. No, bago magkasakit, talaga bigyan ng kalusugan ang, ang mga kababayan natin. Kumbaga, no, maayos na mga uh, waiting shed, ah, uh, mga parke na yan, mga environment na yan, mga gulayan na yan, something like that. No, nasunugan at nasalanta sa kalamidad. O, so bago pa magkasunog, dapat <clears throat> ay, i-check na yung mga buildings na yan, mga ganyan, no, mga bagay na yon, no? Dapat mga ganon at nasalanta daw sa kalamidad. Sana wala ng kalamidad. Pagkakaroon ng uh, regular na People's Day at pamamahagi ng allowance sa mga P W D at menor de edad. O, so sana dapat magkaroon ng mga, mga dialogue na ganyan, napapakinggan naman din ang mga uh, uh, mga suggestions ng ating mga kababayan. Nakapagbigay siya ng two thousand pesos graduation gift sa mga nagtapos sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. O, sana wala nang ganyan, no? So sana bago graduate, may trabaho na ang mga tagapamantasan ng lungsod ng Maynila at Universidad de Manila, no? So sana i-hire ang mga, mga kwalipikadong mga uh, computer science at I T professor katulad natin, no? Pagkakaroon ng bagong kurso sa U D M at P L M, maganda yan. Construction ng annex building ng U M, U D M sa Tondo, uh, bagong silid aklatan sa Paco at Santa Cruz. Maganda din po yan. At bagong gusali sa mga pampublikong paaralan na may saktong laki at sukat. Nako po, meron pang ganong issue, may saktong laki at sukat. Nako, dapat po ang utak natin is scalable. Lagi po natin sinasabi sa ating mga estudyante yan, pag nag-develop ka ng program, dapat scalable ang iyong thinking. Bakit po? Dahil kung kunwari, meron tayo fifty users ngayon, no? Eh, sooner or later, much more of ano pa yan, no? More than, more than that pa, no? Sinabi ng alkalde na dapat tapat at laging totoong sasabihin ng kandidato sa mga botante at hindi pagpapakalat ng maling balita at parang pambobola. Nako, may pinapatamaan yata si Mayora Honey Lacuna sa kanyang mga nabanggit. Kayo po ba mga kababayan, uh, agree po ba kayo sa mga sinabi ni Mayora Honey Lacuna na ang kanyang mga proyekto ay ganyan? No? Pero ako po ay nakukulangan. Nakukulangan po ako sa kanyang mga proyekto kung ito ay kung ito man ay totoo. Pero syempre, in fairness to he, to her, ha, ano po eh, ano po talaga, uh, very focused po siya sa health and uh, social amelioration. Ayun po ang kagustuhan niya dahil doktora nga po siya. Pero siyempre, sabi ko nga, huwag pong kakalimutan ang mga, mga proyekto na prevention side. Ah, uh, kunwari, di ba, umuulan. O, di dapat bigyan ng waiting shed na yan. No? Bumabaha. Dapat inaayos na yung mga drainage na yan, no? Bago magkaya, magkasakit. Dapat bawa, ano na, no? I- i-promote na sa mga guro, ha? Sa mga guro na huwag masyadong kumain ng kanin. Ha? Ah, yung mga estudyante dapat walang candies at soft drinks. Mga ganong bagay, mga ano pa, ano, o magtanim sa mga eskwelahan. O dapat nakakapag-produce yung mga yan.
At saka, dapat naisasakatuparan eh, yung mga gulay-gulay na yan na ibibigay na sa mga komunidad, sa mga guro, sa mga estudyante, sa mga magulang, no, imbis na bumili pa dyan, di ba? Mga ganong bagay. No? Ito, uh, bawasan na yung pagbibigay ng kanin, ng bigas, no, sa mga uh, pag, pag Christmas, di ba? Masama pala yun. No? Hindi na tayo dapat nagbibigay ng bigas. Wala nang kanin at all, no? Gulay, karne, uh, lahat yan, mga yan, pwede natin kainin. Prutas, ha? Pero ang kanin at mga sweet ay wag na natin ibigay sa taong bayan. Mag- uh, mag-exercise na tayo, no? Sa bawat building ng eskwelahan, dapat may mga mga gym dyan, exercise, ganyan, di ba? Yan po ang tamang programa para sa bayan. Okay? Ay yung infrastruktura dapat maayos, no? Yung mga pathway dapat maayos para nai-encourage natin ang ating mga kababayan na maglakad, ha? Tumakbo, mag-jogging, kumbaga, magbisikleta. Ah, nakukuha niyo ba ang punto ko? No? Kaya po, ha, si Yorme Isko Moreno ang kasagutan dyan, mga kababayan ko. Ha? Ah, sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God is good all the time. Mabuhay po kayo. God bless you all.